Kung nagbabalak ka na magtayo ng sarili mong bahay, kagaya nito, ang video na to ay para sa iyo. Dahil ipakikita ko sa inyo step by step kung papaano namin ito gagawin at tatapusin. Pakikita ko sa inyo sa part one kung papaano ang tamang paraan para mapabilis ang paggawa sa bahay at kung ano yung mga dapat unahin na trabaho sa inyong bahay at kung ano ang dapat na pagkakasunod-sunod nito. Pag-uusapan din natin dito kung papaano mas magiging maginhawa ang mga trabaho natin sa tamang paraan at proseso sa pagsisiling. Ganon din sa pagpipintura at pagpili ng hamba ng iyong bahay. Mga kaideas, wag na nating patagalin pa. Simulan na natin. Let's go! Ang kisame o ceiling ay isa sa dahilan kung bakit lalong gumaganda ang ating mga bahay. Isa rin itong dahilan kung bakit nagkakaroon ng insulation at nakakabawas sa init o lamig sa loob ng ating bahay. At hindi lang yon, tumutulong din ito para maitago natin yung mga hindi natin kailangan na makita, katulad na lamang ng mga electrical wirings. At alam nyo ba na ito ang isa sa pinakaunang ginagawa pagdating sa finishing ng bahay? Tama kayo dyan mga kaideas. Kaya dito sa video ito, ang pinakaunang-unang gagawin natin ay ang paglalagay ng framing ng ating ceiling. Halina mga kaideas at samahan nyo kami kung papaano namin gagawin ito, dahil ang makikita nyong bahay na to ay ating pagagandahin hanggang sa matapos ito. Magmula sa ceiling, pintura, tiles, cabinet, kitchen, countertop, at marami pang iba, lahat ng iyan ay ipakikita ko sa inyo at kung papaano iyon, ituturo namin iyon isa-isa sa inyo. Dito lamang yan sa Kayelen's Amazing Construction Ideas. Sa paggamit ng ceiling mga kaideas, gumagamit tayo ng metal furring. Ito ang pinakapopular na gamit natin dito sa Pilipinas. May dalawang uri ng klase ng metal furring. Ito ay ang metal furring na mayroong zero point four millimeter na kapal at ang zero point five millimeter. Dito sa project na to, ang ginamit natin ay yung mas makapal, yung zero point five millimeter na kung saan mas matibay siya kumpara doon sa nabanggit ko kanina. Ngunit may kamahalan ng konti sa diferensya ng presyo, pero mas matibay naman at mas mabilis dahil mas konting bracing ang kailangan mo kumpara doon sa mas manipis. Ito mga kaideas, metal furring na ang ginamit namin kapalit ng wall angle. Dahil ang wall angle kung minsan mga kaideas ay medyo malambot. Hindi katulad ng metal furring na mas matibay. Ngunit mas mura kasi mga kaideas ang mga wall angle kaysa sa mga metal furring. Pero mas matibay naman ang metal furring. So nasa sa inyo na yun mga kaideas. At gagamit din tayo ng carrying channel. Ito naman yung magbubuhat sa ating mga metal furring at mag-a-align gamit yung W-clip. Ang gamit natin dito mga kaideas ay five by thirty-two by one half na mga blind rivets na kung saan idinudugtong natin yung ating mga metal furring at ng W-clip. Pero yung ating wall angle or metal furring ay ipinapako natin dito sa mga wall na gamit ang concrete nail. At syempre hindi mawawala yung ating bracing o tinatawag nating hanger. Ito yung nagbibigay ng support para mas tumibay at kaya niyang buhatin yung ilalagay nating mga F I S E M board. Itong ginagawa namin mga kaidiyas ay ito yung pinaka-common at uh, standard na ceiling. Ito po ay sa master bedroom mga kaidiyas. Pero dun sa ating salas at sa terrace maglalagay tayo ng design na kung saan F I S E M board din ang gagamitin natin, pero meron tayong lalagay na cove light at meron pang design sa pinakagitna nito. Mamaya-maya ipakikita ko sa inyo yon. Pero sa ngayon, panoorin muna natin yung mga kaidiyas natin kung paano nila tatapusin tong mga frame sa bawat kwarto. Habang pinalalagyan ko muna ng lahat ng frame ang ating lalagyan ng ceiling, ginagawa naman ng mga kaidiyas ang ating mga electrical wirings na kung saan yung mga abang ng ating outlets, switches, aircon, exhaust, at iba pa ay ginagawa na natin. Kasabay ng pagbuo ng mga frame. Importante kasi na nakaabang na yung ating mga linya ng kuryente bago natin takpan ito ng F I S E M board or tinatawag ng kilala sa ilan na Hardiflex. Pag nakaabang na ang lahat ng iyan ng mga wire natin, saka natin ito tatakpan. Napaka-importante yon dahil pag meron tayong nalimutan ng mga abang ng kuryente, abang ng mga wire natin, mahirap na ilagay ito dahil kailangan mo pang pumasok sa manhole para lang makabit at mailagay ang mga nalimutan na kung saan is mas mahirap at mas matrabaho. Samantala, hindi lamang yan ang ating i-install. Habang ginagawa yung mga frame ng ating mga ceiling, ikakabit na rin natin yung ating mga door jamb. Ang door jamb na gagamitin natin ay tinatawag nating G I door jamb. Ito ay kagaya lamang din ng karaniwang mga kiln dry wood na hamba na mayroong sukat na two hundred ten centimeters by eighty centimeters sa mga kwarto. At sa pinaka main door natin, gumagamit tayo ng ninety centimeters by two hundred ten. Note mga ka-ideas na sa main door ay pwede kayong magpasadya ng mas malalaki or pwede rin naman kayo na sumunod sa standard na mabibili sa mga hardware. Lahat ng hamba natin dito ay gawa sa G I. Ang kapal po nito ay one point five millimeter. Makapal ito at magsisilbi lamang itong hulmaan para sa pagbuhos sa ilalim. Kaya kung mapapansin nyo, gumagamit po kami ng welding machine para i-welding ito at maglagay ng support na bakal sa ilalim para pag nabuhusan yung loob nito, mas matibay ito at pintura na lamang ang kailangan para sa maintenance. Kaya ang ilan sa ating mga Pilipino, sa ating mga kaidiyas, mas pinipili ang paggamit ng mga door jamb na G I dahil less maintenance, hindi kagaya ng wood. Pero ang choices pa rin ay nasa sa inyo. Makikita nyo dito habang ginagawa yung mga door jamb natin, habang wine-welding, ginagawa naman na natin yung ating cove light sa terrace. At hindi lang yon mga kaidiyas, dahil sabay-sabay namin ginagawa ito para mapabilis yung trabaho dahil nagkakabit na rin kami ng mga facing board or hardiflex sa ating mga natapos na ceiling frame. Mga kaidiyas, kung nagpaplano kayong maglagay ng mga ceiling fan, tandaan po ninyo na kailangan ninyong dagdagan yung mga frame para hindi magkakaroon ng vibration kung sakali man na mag-i-install kayo nun. Sa paglalagay naman ng facing board, ang ginawa namin dito para mas madali ang pagpipintura, kailangan po na ang mga dugtungan ng bawat facing board sa frame ay kailangan mayroong space. Yung space na ito mga kaidiyas ay sakto para malagyan natin ng epoxy o kaya naman ng S K three ng Mondo, ng joining compound o kaya naman ng stick weld na hahaluan natin ng semento. Ano man ang teknik ninyo, ano man ang pamamaraan ninyo para maiwasan ang pagkakaroon ng bitak at para maitago ang dugtungan, makakatulong po ang pagkakaroon ng space. Minsan nagkakaroon ng mistake ang iba na kapag ka dikit na dikit at lapat na lapat na kagaya daw ng tiles ay mas maganda daw tignan ng ceiling. Pero hindi nila alam na mas mahirap pinturahan iyon dahil kailangan ulit palabasin ang spacing nito para lang malagyan natin ng mga pandugtong sa mga dugtungan. Kaya mas lalong tumatagal yung trabaho. So dito, hindi na natin ginawa yon. Naglagay na talaga tayo kaagad ng space. Pangalawa is yung paglalagay ng ulo ng blind rivets. Maaari sa ilan sa inyo mga kaidiyas ay alam na ang tungkol dito. Pero napakahalaga pa rin ipaalala ang mga ito. Dahil minsan nalilimutan natin na magkaroon ng space yung ulo ng blind rivets doon sa ibabaw nito. Kailangan yung pambutas po ninyo ay merong pang-uka na kung saan kasukat mismo ng inyong blind rivets. Para pag nag-rivet po kayo, naka-flat na. At kung meron mang lalabas na ulo ng blind rivet, ay kaunti na lamang. Ang advantage nito, hindi mababawasan ang tibay ng pagkakakapit ng ating mga facing board dahil kaunti lamang ang napupudpod kung sakali mang babawasan nyo. At mas mabilis ang trabaho. Ilan lamang ito mga kaidiya sa mga tip at mga dapat tandaan sa pagkikisame. Marami pa kaming mga isi-share sa inyo. So mga kaidiyas, huwag ninyong palalampasin ang pagkakataon na ito na mag-subscribe kung bago ka lamang dito. At syempre, napakalaking bagay sa amin ang pagpindot sa mga like button dyan sa baba. Ang simpleng pagpindot lamang yan ay malaking bagay po sa amin. At tutulong po yan sa amin para makapagbigay pa ng mas maraming idea sa inyo sa hinaharap. Maraming salamat kay Ideas at pinindot mo yan. Sa pagpapatuloy ng video, dito na namin ginagawa sa living area yung paglalagay ng frame. Ito na yung last mga ideas para malagyan na natin ng design at makita nyo na. At dahan-dahan na rin namin nabubuo at natatapos yung mga abang ng wirings natin. Ayan o, para sa mga pin lights yan mga ideas. Isa sa pinakamadalas na nalilimutan ng mga nag-i-install ng ceiling at magandang paalala sa mga nag-i-install ng mga ceiling ay yung pagtatapat ng mga abang ng wire na kung saan hindi tatapat ito sa mga metal furring natin. Halimbawa, kung ang abang ng ating wirings ay para sa pin lights, huwag natin itong itatabi sa pinakagitna ng ating metal furring. Dahil ang mga pin lights po mga kaidiyas ay kailangan butasan at dapat walang nakaharang na mga metal furring o anumang bagay na hahadlang para kumasya yung ating mga pin lights. Kaya dapat tandaan ito at bilang paalala na rin sa ating mga magagaling na mga ceiling installer. Sa mga center lights naman po, nangangailangan ng pang-iiskruhan ang mga ito. Kaya importante din po na maglalagay kayo ng abang na metal furring sa pinakagitna ng ating wire sa center light para merong pagkakapitan pag i-install nyo na. O, di ba? May dalawang pagkakaiba ang pag-aabang. Kaya kailangan ninyong malaman at magkaunawaan ng electrician, unang owner ng bahay, kung saan ilalagay yung kanilang mga biniling mga ilaw. Balikan natin yung mga kasama natin dyan sa pag-i-install ng ceiling. Mamaya-maya papakita ko. Pero sa ngayon, merong importante na ginagawang design dito sa labas. Ito naman yung paglalagay ng ating mga moldura. Tama po kayo mga kaidiyas, moldura ng bintana. Napakahalaga nito. Natatandaan ko nung panahon dati, ang mga moldura ay maraming mga design, napakaraming mga kantuhan na nilalagay sa mga bahay noon. Yan ang mga popular. Pero sa ngayon, habang tumatagal, mas nagiging mas simple, mas nagiging mas maganda sa panahon at mas bumabagay sa pagiging modern yung design ng ating mga bahay. Ang paglalagay ng ganitong design mga kaidiyas, kagaya ng ginagawa natin na merong four inches na lapad at one inch na kapal na moldura sa palibot ng bintana ay nagdadagdag ng ganda kahit simple lamang ito. Lalo na pag ginamitan natin ito ng mga tiles or tinabihan natin ito ng mga stone, mga P V C at kung ano-ano pa. Sa finishing ng bahay na to, makikita ninyo kung bakit namin nilagyan ng ganitong design ng mga bintana nila at papaano ito babagay sa design na ilalagay natin. Ah, alam ko gusto nyo na rin malaman ito mga kaidiyas, kaya kailangan subaybayan nyo po ang ating mga susunod pang mga episode. Papakita ko sa inyo pag natapos na natin ng ilan sa mga nalagyan natin ng moldura.
Ipapakita ko muna sa inyo yung kasalukuyang mga abang natin sa ating pin lights dito sa terrace. Ayan o, oh, napakadami mga ideas ng mga pin lights. Isa-isa ko ring ipaliliwanag sa inyo yan para mas maunawaan ninyo sa susunod na episode pag ikakabit na natin. Pero sa ngayon, tignan nyo muna yung main door natin. Ito po yung main door natin, natapos ng tapalan yung sa labas at tinatapalan na lang natin dito sa loob. O diba, malinis? Mabusisi din mga kaidiyas ang paglalagay ng ganitong G I na hamba, lalo na sa pagbubuhos sa loob nito. Kailangan matibay, maglagay ng dagdag support sa ilalim katulad ng bakal, at kailangan po ay nakadugtong ito sa pinakapader. Isa pa sa mga dapat tandaan ay ang pagbubuhos. Siguraduhin na walang kapak, ibig sabihin nun mga kaidiyas, walang kailangan sulit po ang ating pagkabuhos sa buong G I hamba para mas masiguro natin yung tibay nito. Okay mga kaidiyas, sigurado ako na pamilyar na kayo doon. Kaya sa ngayon, ipakita ko muna sa inyo yung mga natapos natin sa ceiling. Kung papansinin ninyo, nakaabang na rin mga kaidiyas yung wire para sa kanilang cable. At kung sakali man na gusto nyo mag-abang para sa mga C C T V wire po ninyo, dapat may kabit na kaagad ito bago pa matakpan ng facing board yung ating ceiling. Importante mga kaidiyas na maiabang na natin yung mga plano nyo sa future para hindi mahirapan sa paglalagay nito sa hinaharap. Lalong-lalo na sa ating mga electrical wirings na kung saan kahit hindi nyo pa kailangan sa ngayon, mas mabuti na iaabang nyo na dahil mas mahirap kung sakali mang aantayin ninyo kung kailan nyo lamang ito kailangan sa kailalagay. Makikita nyo dito sa video na to, sa clip na ipinakikita ko ngayon sa screen, na okay na lahat from junction box, linya ng kuryente natin, utility, okay na lahat, at ang mga abang natin. So ready na para tapalan ng lahat. Ceiling ang madalas unahin mga kaidiyas dahil ito yung mahirap gawin kapag na-install na yung mga pintura at mga tiles natin. Dahil possible na masira yung mga tiles at pintura natin kung ihuhuli natin ang pagsisiling. Pero alam nyo ba na bukod sa ceiling Isa pa sa pinakainuuna at isinasabay sa paggawa ng ceiling ay ang pagpipintura. Ang pagpipintura mga kaidiyas ay nangangailangan ng pagpa-primer, pag-i-skim coat at ang huling pahid nito pang final coat na pintura. Ang ginagawa namin mga kaidiyas, lalo na pag nagra-rush tayo, meron tayong deadline, isinasabay namin ang pagpipintura sa pagsisiling. Ngunit kailangan hanggang primer lamang at hindi tatapusin ang pagpipintura hanggat hindi nakakapag-tiles. Ano ang ibig mong sabihin, ka-ideas? Ganito yan mga ka-ideas. Ipinapahid muna namin ang aming Mondo S K one na skim coat sa ating mga pader. At kapag napahid na natin ito ng first coating, second coating to third coating at makinis na, lilihain na ito. Kahit marumihan ito ng ating mga kasamahan na nagsisiling, hindi ito ganun kahirap ayusin. Dahil kahit madumihan, pwedeng maliha at pwedeng patungan ulit ito ng primer. At pag naliha na at makinis na, ipa-primer lang po natin ito at aantayin nating matapos ang tiles, saka po natin ito papahidan ng final coat. O di ba mas madali? Hindi na marurumihan ang ating tiles, hindi na rin marurumihan ang ating ceiling. Alam ko mga kaidiyas na marami sa inyo ay mayroong iba't ibang paraan pagdating sa construction. Pero ang tandaan po natin, kahit anong diskarte yan, ang importante is yung result ng ating trabaho. Isa ito sa pinaka gustong-gusto natin pagdating sa ceiling. Ito yung paglalagay ng mga design sa ating mga living room, dining, terrace at iba pa. Hindi lang cove light dahil ang paglalagay ng mga design kagaya ng ginagawa natin ngayon ay nagdadagdag ng eleganting look sa ating bahay. Kumbaga hindi nagiging boring ang bahay kapag may mga ganitong klaseng design. Alam ko, isa ka rin sa mga mahihilig sa ganitong design mga kaidiyas. Kaya i-comment mo na dyan sa baba kung ano yung mga gusto mong mga design ng ceiling at kung ano yung mga ginawa na ninyo sa bahay nyo. Itong ginagawa nating design mga kaidiyas ay lalagyan natin ng marble look gamit ang pintura. Kaya sigurado ako magugustuhan nyo to pag natapos. O, di ba mga kaidiyas? Anong masasabi nyo? Di ba magandang tignan pag may ganitong design? Sa video ito, ipinakita namin kung ano yung mga dapat unahin at mga dapat gawin pagdating sa ceiling. Ceiling ang isa sa pinaka-inuuna sa pagdating sa finishing. Pangalawa, ang electrical. Napakahalaga at napag-usapan natin na dapat inuuna yung mga abang ng mga wirings. Kailangan mo man ito ngayon o sa future ay kailangan may abang mo na bago pa masaraduhan yung ating mga ceiling ng ating mga facing board, P V C panel at kung ano pa. Mahalaga din yung paglalagay ng design depende sa pagkakagawa ng bahay mo kung babagay ito o hindi. Napag-usapan din natin yung paghahanda sa pagpipintura at yung mga door jamb natin gamit ang G I. Natutunan natin dito yung iba't ibang mga dapat gawin para mas maging matibay ang ating bahay, lalo na kung nagbabalak kayo na magpatayo ng ganitong bungalow house. So, heto po mga kaidiyas, ang part one natin. Sa part two ng video na to, pag-uusapan naman natin ang mas marami pang detalye, kaya Huwag palalampasin mga kaideas. Ipakikita ko na sa inyo yung ibang mga tips and tricks sa pagpipintura ng ceiling, pagpipintura ng pader, pagtatiles sa C R, pagtatiles sa flooring, at marami pang iba. Kaya huwag palalampasin mga kaideas. Dito lamang yan sa Kayelen's Amazing Construction Ideas. See you in our next video. Alright!